Nandito tayo sa Nayong Pilipino. So, nagmotor lang kami. Happy New Year. Yan. Dito sa base ni Boss Amo. Ayan, marami naka anong sasakyan. Sarap dito. So, yun. Mainit, hapon na. January one, do, diba? Ang hina ng boses ko. So, yun. Happy New Year, everyone. Sarap dito ang ano, mga puno. Ang lalaki. So, maano yung kanyang hangin. So, lakad-lakad lang. Ayan. Susuot nga natin tong salamin ni Daddy kung bagay sa atin. Aba, naka daming bunga ng mangga, oh. Ayun pa, oh. Ito na yung Nayong Pilipino ngayon. Dahil luma na yung ano na yan, building. Ayun na. So ito na yung Nayong Pilipino ngayon. Ano na siya, parkingan. Oh, anuhan na siya ng mga airport transport. Yun doon. Mga airport transport yun. Ayan na siya, malalaking puno. So yun, parang ano ng palyo. Oh, hindi ako kilala. Oh, my God. Hindi niyo ako kilala? Ha? Okay, okay, okay. Happy New Year! Oh, sige na. Hindi nila ako kilala, syempre. <laughs> Ayun, so ayun, parkingan yan. Ha? Huwag lang tayong kakagatin <laughs> for today's video. So, titigil. Huwag naman. <laughs> So, ayan. Ganun na siya ngayon. Ang Nayong Pilipino. Wala na ditong mga anuhan pasyalan. So, yun.
Ayun yung uh, <laughs> dalawang aso. At marami pa palang aso na ano din eh, na ayun. So pumunta kami dito dahil sinamahan ko ang dati na mag-remit dahil wala siyang ano, walang remit kahapon. Kagabi pala walang tao. So ayun, sarap dito, maraming puno. Fresh air. Sa hap, mga alas tres na lang pala. Pero makulimlim na. So yun, uwi na kami. Bye!